Lumang video na naman nga to mga beshi. At dito yan sa Jabel Hafeet. Isa nga to sa top tourist attraction dito sa Al Ain. Ito nga ang highest mountain ng Abu Dhabi at pangalawa naman sa buong U A E. Ang pinakagusto kong part dito ay yung pababa at paakyat kahit nakakalula. Sayang nga lang at nadelete ko na yung video. Kaya kung gagala kayo dito sa Al Ain, huwag niyong kalimutang daanan tong Jebel Hafeet. Ito sa highly recommended kong pasyalan. Lalo na pag winter time, napakalamig para ka na rin nasa Baguio niya. Sa ibaba naman ng Jebel Hafeet, meron ding park na Green Mubazzarah na pwede ring pagcamping.